Yun. Ayan, so mainit. Uh, maaraw na. May magpipintura dito sa loob. So punas-punas lang tayo. Hindi tayo makakapagpatubig. Kailangan talaga patubigan sana to dahil yellow dust andyan pa rin. Ayan. Yellow dust yung galing sa pine tree. Hindi yung yellow. Hindi yung snow. Ayan. Alikabok na dilaw. Yun yung yellow dust. Time check natin, eight thirty. Simulan ko muna yung paglilinis, no? Mamaya na lang tayo magkwekwentuhan. Mamaya pagka breakfast tayo. Kailangan ko kasing simulan ng maaga. Kung nanonood kayo dito, mas nauna yung paglilinis ko kaysa sa pagbre-breakfast.
Ano ngayon? Anong meron ngayon? Ah, one year na namin guys sa aming YouTube channel. So yan, maraming salamat sa panonood. Simula nag-umpisa kami hanggang naabot namin yung one year. Yan guys, linis-linis muna tayo. Magsuot pa, pa rin tayo ng face mask dahil kung napapansin nyo yung mga yan. Ito, yan. Yung bulaklak niya may orange na ganyan. Tinanggal ko na yan kahapon. No? Allergy tayo dyan kasi. Kaya yan. Hindi ko naman pwedeng tanggalin lahat kasi mawawalan ng ganda. Ayun. So, yan. Ayan, at maglilinis muna tayo. Dusting-dusting lang muna.
Ito. Ay guys, nakita ko pala ito sa... Nakita pala namin ito last night sa internet. four hundred eighty-five euro. Isa nito. Pero green yung nakita ko kahapon. Nasabi nga ni paring Draco, huwag magreklamo. Yan. So, yan. Mamaya ulit. So, yan guys. Tapos na si paring Draco sa labas. At saka,
What's up guys?
<laughs> ayan, bagong gupit. <laughs> Tapos, ayan, yung kanyang breakfast.
Breakfast.
Counting rice. Kunti lang yan, pero parang ang daming tignan. Saka yung kanyang coffee. Saka yung akin ay, yan, ang bago kong breakfast ngayon guys. Isang thin crust ng corn waffles, fried egg, may peanut butter, may chia seed, blueberry, at saka kaunting raspberry. So, yan. Yan, kain na.
Panoorin natin kumain. <laughs> Ayan guys. So, ayan. Breakfast muna kami at saka yung kumare ko. Yan. Pala yung breakfast niya guys. Kasi nagda-diet siya. Kailangan ng avocado. Saka merong Quaker Oats. Yun. Ubos na yan. <laughs> Ako na siya. <laughs> Yun na kanyang breakfast ha. So, yun na yung kanyang breakfast araw-araw. Hindi na siya pwede ng ano, mga makokolesterol at mga ano pa dyan. Healthy naman na tayo ngayon guys. Healthy diets. Sa kanito.
Alright, yan mga ka-dates. Tapos na tayong mag-breakfast. Tapos na tayong kumain. Uh, kape-kape na lang. Yan, gaya ng sabi ko kanina, tinapos ko na rin yung paglilinis sa labas. Maring Hera, tapos ka na rin?
Oh yeah.
Alright, so yan. Gaya ng sabi namin kanina, isang taon na namin ngayon. Kung babalikan nyo yung una, kauna-unang video namin uh, na pinaka-jologs.
eighteen yan, ano?
<laughs> Doon kami nagsimula. At uh, hanggang ngayon din naman eh, jologs pa rin. <laughs> Wala tayong magagawa doon. Hindi tayo pinanganak na artista. Yan, marahil si Maring Hera eh, may, may talento. Mayroon lang siyang konting talento.
Kaalaman. <laughs>
Kunti kayo nang humusga na pwedeng uh, ibahagi. Yan. So, yun. Alright. <laughs> Check natin sa labas. Papakain kami mamaya eh. Yan. Sobrang init. Time check natin twelve thirty. Yan. Sarap magbabad. Sarap magbabad sa beach ngayon. Hmm. Pero ngayon, parang kailangan natin mamaya ibalik din takpan kasi tinek ko kanina dun sa weather forecast natin mukhang uulan. Yan. Pero sa ngayon, namnamin muna natin yung uh, init ng araw. Ang sarap sa pakiramdam. Yan. Yan na. Alright. Ito yung perfect na temperature eh, klima para ikaw ay magbabad sa araw. Yan. Sarap. Minsan kasi pagka ganito, dito lang ako. Nakaupo lang ako dito para magbilad. Yan. Vitamin D. Yan. Okay. Alright.
Kainan na. Sinigang na salmon head.
Pakita natin, baka hindi sila maniwala sa salmon.
Yun. Time check natin, one thirty-five. Right? Kain muna. So yun. Punong-puno.
Parang hindi na aabutan ng hapon ito. Lagyan na natin kasi wala nang tayuan to guys. <laughs>
Yun.
Wala nang tayuan.